Yes, hi everyone. Runner Rocky and first time with Sandro Muhlach.
Hi guys!
One of the handsome son of Niño Muhlach. Ayun, Sandro, anong pinagkakaabalahan mo na series? May upcoming ka, di ba?
Yes po, ah, gusto ko lang po i-promote ang Shining Inheritance. Ah, galing po yan sa K-drama na ano, yes po.
Oo, pinanood ko two thousand nine yun eh, di ba?
Yes po, ina, ah, kinuha po siya sa K-drama. So, makasama ko po dyan si Michael Sager, Kyline Alcantara, and Kate Valdez, Miss Connie Reyes.
Oo. Yes. Anong role mo dito sa Shining Inheritance?
Ako po si Roy. Isa po ako sa head chef ni Miss Kate Valdez.
Oo. Wow. And how is it working with them? Parang first time niyo nagka-work together, di ba? Nila Kyline, nila Kate.
Actually, yes po. Nakakaba po kasi syempre with the big stars, it's first uh, semi-regular uh, uh, show ko sa G M A.
Oo.
So ayun, so very excited ako dyan.
Oo. Yes. Yung father mo, si Niño, di ba, nandun naman sa ano, sa Batang Quiapo, di ba?
Batang Quiapo!
Hindi ka matigas sa Batang Quiapo.
Yes po. Pero pinapromote niya po yung bago, ah, Walang Matigas Season three. Ayan.
Ah, nandun na rin siya, di ba?
Opo, Season three.
Season three. May season three pala siya.
Magkakaroon na daw po.
Ayun. So, may chance pa na magkasama kayong tatlo sa movie, series.
Yun nga po eh, saan makasama ko si Papa?
Oo, tsaka si ano, di ba? Si Alonzo.
Alonzo. Opo.
So, ayun. Thank you, Sandro, and congratulations.
Thank you po.
Thank you.